Hello mga uncle, mga inday. As you can see, birthday ng aking stepdaughter mga inday. So ako ang nag-arrange niyan at saka ako nag-decoration niyan mga inday para surprise for her. So ito yung handa nila mga inday. May salad, my favorite salad. And I can do it lang.
Oh, okay.
The chicken and the sauce.
It's a jack. It's a giant jack. But
Oh,
and I went, oh shit.
Ready?
<laughs>
Yep. Happy birthday.
Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
Happy
Birthday, happy birthday to you.
Oh, now he is. He wasn't barking like usual.
I know, right?
Yeah!
<laughs> Look at Luchi. Oh, Luchi too.
Yeah, Luchi.
You also singing. So hello mga Inday, good morning sa inyong lahat. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga Inday is Father's Day. So happy Father's Day to all the father, to all the father who watching me right now and all your husbands mga Inday. So to all the mga uncles watching me right now and to mga Inday, your husbands, happy happy Father's Day and God bless you all. So for today's video mga Inday is wala man tayong iregalo kay Uncle ninyo kasi wala tayong pera, <laughs> wala din tayong kung ano-ano. So ang iregalo natin mga Inday is linisan natin yung sasakyan namin or sasakyan niya mga Inday kasi nga gagamitin to sa palagi sa trabaho. Kaya tingnan niyo naman mga Inday, last time to nalinis bago kami punta ng ano, papunta ng mountain. So ngayon mga Inday, linisan natin. So tingnan niyo, putik. So get ready with me mga Inday. So linisan natin. But before that mga Inday, mag-ano tayo ipit ng buhok. No, I'm just vlogging. Yan mga Inday.
So as you can see mga Inday, mag-start na tayo maglinis ng sasakyan. So akala ko naman mga Inday, marami, marami pang tira doon sa ano, yung parang liquid, ano ba, liquid soap para sa ano ba. Hindi siya panghugas ng pinggan mga Inday ha, yung may ano siya, may liquid soap din para sa sasakyan ba. So last time kasi ginamit ko mga Inday, ang dami pa. So ngayon, pag ano tingin ko wala na pala kasi ginamit pala ng anak ni Uncle ninyo, which is hindi naman talaga sa amin yun, sa anak ni Uncle ninyo, nakigamit lang kami. Kasi Uncle ninyo, hindi naman palaging always naglilinis ng sasakyan niya ba. Yung pinapabayaan ba lang niya mga Inday. So starting pum- nakapunta ako dito, ako na naglilinis ng sasakyan na yun mga Inday.
And kahit
Sa loob ng sasakyan niya mga Inday, ako rin naglilinis. So last, first ever ko naglinis dito sa sasakyan na yan mga Inday. Nakakuha ako ng tatlong plastic ata na mga bote, mga tissue, mga ang daming basura sa loob. Then vacuum ko talaga. So I think whole day ako naglinis ng sasakyan na yan. Then pinunas-punas ko doon sa loob, pinunas-punas ko yung Di ba, na, as you can, kung nakikita niyo yung mga old, old vlogs ko mga Inday, yung sasakyan na yan, orange pa yung ano, yung kulay ng upuan ba. So tinanggal ko yun mga Inday kay may mga, mga, may mga glue-glue na ba. So hindi tinatanggal ni uncle ninyo. So ang ginawa ko, tinanggal ko. Tapos ang tinanggal ko yung, tinapon ko na. Ayan, so ganyan yung naging sasakyan na siya mga Inday nung starting ako dito kasi nga ayokong mukhang madumihin may sasakyan porket sobrang luma na yung sasakyan namin, din madumi pa. So parang pangit naman tingnan or pangit naman anuhin, baka mabash tayo, charot lang. So ayun ang ginawa ko mga Inday, palagi kong nililinis kasi ito na lang talaga yung natira naming sasakyan. Tapos luma pa talaga, pero kahit luma yan mga Inday, dami, napapakinabangan yan at saka nakakapunta yan sa mga bukid-bukid, kahit matirik na daan mga Inday, napupuntahan ng sasakyan na yan. So I'm very thankful and sana si Lucille hindi magsusuko sa amin ni Uncle. So ang pangalan pala ng sasakyan na yan mga Inday is si Lucille. So sana hindi siya magsuko sa amin and sana forever na siya sa amin talaga ni Uncle. So thank you, thank you Lucille for everything. So yun lang mga Inday, ma-share ko lang and thank you so much. Pero nakita nyo ba yan mga Inday? Saan kayo nakakahanap ng car wash girl na nakadress? O di ba? Pak! <laughs> Pero hindi naman siya sagabal sa akin mga Inday and ano naman ako, um, komportable. So yun lang mga Inday, and saan ko ninyo nanonood lang sa akin and hindi ko siya pinapatulong kay Father's Day. So sabi ko sa kanya, mag manood ka lang sa akin habang naglilinis ako sa daan, baka nakawin ako. Charot lang. So yun lang mga Inday.
Two thousand years later.
So hello mga Inday, good morning sa inyong lahat again and again and again. This is, so this is the three days vlog natin. Today is papunta kami ng store mga Inday kasi nga walang makakain na sa uncle, walang grocery. So mag-grocery tayo mga Inday and then um, may babayaran lang ako ng utang ko sa Pilipinas. Magpapadala din ako kasi may babayaran ako ng utang doon mga Inday. So before that, magbihis muna ako ng pants lang. Pero it, ito na yung ito na yung ano ko mga Inday, ito na yung ito na yung ano ko damit, pero magbihis lang ako ng pants natin mga Inday. So yun yung outfit natin mga Inday. Ayan, and punta na tayo sa store. Ayan. Dalhin natin yung ano, baka kailangan ng I D. So dalhin natin bag. May mga ano pa ako dito, Western Unionized. Tapon natin sa Vazora. So let's go mga Inday.
Oh, Dawn, Dawn, Dawn soap.
The Dawn. Yeah.
Dawn soap, Dawn soap.
So yun mga Inday, pupunta na kami ni Uncle na inyo. Where's your car?
Over here.
Look at that, so client.
Very kind, very kind.
Mga Inday, sa to be honest, yung mukha ko maitim-itim na siya mga Inday. Kaya sobrang init man dito, yung mukha na, yung mukha ko mga Inday, nag-itim siya. So para na tayong ano, Gardo Versosa. Ayan mga Inday. Mukha tayong sex bomb dance. Charot. Ayan si Uncle ninyo.
Hi, Uncle Nino Isho.
Kahapon, di ba, nag-general cleaning ako mga inday ng sasakyan. Tingnan niyo, mukha ng sasakyan yung sasakyan namin. Kasi ang kulit niyo mga inday, di kasi niya maasikaso na dahil sobrang busy ng trabaho, lalo pag mag-construction yan mga inday, yung mga gamit niya kahit throw away, throw away lang. So pag, pag, pagpalarin tayo mga inday, all six is English. Hello to all the to all my viewers out there and it's who really like to sponsor with me. Charot. <laughs> Um, I'm gonna I I, re, I hope you guys can sponsor me um a toolbox for my husband because that's what I that's what I want.
Oh my God. No, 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 no. I want to buy my own box. She wants to buy it for me for my birthday.
That's why I want him on his birthday. But I tell him already that if I get my salary for my YouTube, then I can buy him a toolbox mga inday or pantalon kasi nga ang pantalon niya, lahat ng pantalon niya mga inday ng mga bago, nagagamit niya na sa construction niya. So kailangan talaga ni Uncle ninyo ng pantalon mga inday. Hoy, joke lang yung mga sponsor sponsor mga inday na nag ano, baka sabihin niyo na kapal na mukha mo, nag hingi ka ng sponsor. Love, you don't have any water in here?
Water where?
Water here, you don't have it.
No.
Okay, I throw away last yesterday. So ayun mga inday. Love, let's go. It's hot.
I know, I know, I know, I know, I know. I'm looking for something.
Looking, looking. So yun mga inday. And anyway mga inday, hindi tayo nakapag-vlog this past few days kasi nga medyo busy ako mga inday. And then nag-ano ako, di ba, nag, nag-birthday yung anak ni Uncle ninyo. Then naglinis ako ng bahay. Di ko na film mga inday, baka sabihin niyo naman pati paglilinis ng bahay, pinifilm mo pa, binibideo mo pa. So di ko na nag-video, clean ako ng bahay mga inday, then naglinis ako ng garage. At saka mga inday, after after ng birthday ng anak ng asawa ko, si Cassie, nag-ano ako mga inday, linis ako ng sasakyan ni Uncle ninyo kay pupunta siya sa construction tapos puro putik yung sasakyan, nakakahiya naman mga inday. And then gusto niya magpa and gusto niya mga inday magpa ano ba, magpa car wash.
Punk.
Sabi ko, no! Sayang yung twenty or thirty dollars kung binabayad ako na lang maglinis kahit walang sabon.
Asababo.
Ayan. Nag-car wash ako mga inday, walang sabon. Pero no carry na yun mga inday. At least nag-clear naman yung sasakyan. Nagmukhang, nagmukha kasi siya sasakyan, hindi siya nagmukhang ano, ah, uh, nagmukhang tsaka ng sasakyan.
Ishababo.
So yun lang mga inday. Papunta tayo na sa again and again and again Safeway. Kaya ito lang yung very close na store sa amin mga inday.
So nakita nyo ba yung daan mga inday? Sobrang init talaga for today's videos or today. But paghapon naman, yung pagpatak na ng mga alas singko or kahit no, alas singko, pagpatak ng mga alas otso naman ng gabi, sobrang lamig na ng panahon mga inday. Sinisipon na ako nun. Kaya hindi ako masyadong lumalabas pag medyo gabi na. Kay init tapos lamig na, magkasakit tayo.
So yung mga inday, dito muna sa Uncle ninyo, punta sa Uncle ninyo ng bangko kasi nga magwi-withdraw. Kasi nga may papadala ako sa Pilipinas yung mga nahihiram ko mga inday. Yun. At saka mga inday, pag naghihiram ako, hindi ko sinisekreto kay Uncle ninyo. Sinasabi ko lahat-lahat. Saka wala man ako masekreto sa kanya mga inday, kay access man niya lahat yung account ko. So, ayun.
Tsaka mag-ano pala siya mga Inday, tawag nito, maglagay ng pera, yung cheque, ilagay niya sa bangko. Then mag-withdraw siya. So yun ang mga Inday.
That's
And then anyway mga Inday, hindi ako, hindi na ako mag-grocery dito sa Safeway. Sample na lang ninyo. Bibili na ako ng mga sabon sa bahay kasi walang sabon, walang panghugas ng pinggan ba. Ang ano ko na lang mga Inday, mamaya mag-order na lang tayo sa Wee. Kasi nga doon lang naman talaga yung mga gusto kong ano, um, pagkain sa Wee mga Inday, kaya napipili ko mon. And then magbibili tayo ng mga snack-snacks natin mga Inday. Ay, like mga biscuit-biscuit, ganyan. Skyflakes. Ano tayo. Ayan. Ano ko ba, may mga imperfection in my face. Nag-black siya mga Inday kay may super mountain tayo, di ba?
Come on, Inday.
So, ayan mga Inday, baba na tayo.
Inday Super Mountain.
Andito na tayo ngayon sa stores. Charot. And then, dali natin yung bag.
Come here, Inday Super Mountain.
Yan si Uncle na yun, siya magdadala ng bag. Bring the bag.
Yes, dear.
Ayan si Uncle, mga Inday. How's your feeling today? Love car.
I can wait for it. How am I feeling?
Yeah.
Fine.
Really?
No, I sold it. See, sold two jobs and the other lady, she's I, it's three back.
Okay, what you like?
I got her
What is that?
crab.
What?
Crab.
Crabs?
Fake crab.
<laughs> Big crabs.
Fake crab.
But that's your favorite.
Oh, I like it to match. Got a lot in there.
Oh, wow, look at that.
Icky. So I need some of it. I'll get more of that meat thing.
You want me to make a pasta?
No, because we're gonna order something tonight. But we could get pasta for tomorrow.
No, I mean pasta tomorrow.
Yeah.
Okay, I can get you make a pasta.
So we gotta get hamburger then, right?
Yeah, you have, you have a small, like, small, it's no, it's small sauce.
A small hamburger. We still have boost?
Yeah, I still have this.
Yeah. You know we should get those iced tea.
Look, my clothes, you pull it.
It should iced tea.
Iced tea. Uh, yeah, you like iced tea?
Yeah.
Okay. Where's the iced tea here?
But let's get, oh, that's way over there.
Oh, I'm gonna get um cookies, small cookies.
We need Dawn.
Yeah, Dawn.
That's back there.
Okay, let's go to the Dawn.
Okay, wait a second. Oh, look, it's one Dawn.
Look at this, love.
I know it. I like this.
Is this a, is this uh like pasta sauce? Oh, get this.
Yeah, ravioli. I know, look.
Oh my God.
I love beefaroni.
Yeah. How about this? Maybe.
I think it's probably spaghetti and meatball.
Yeah. Oh my.
Okay, then Like that.
Okay.
Okay, now what?
I want bread and then like this. You still have this, right?
There's your friend right there.
Oh, hi, Dan! <laughs>
Magbibik, magbibiko ako.
Anong gamit mo? Anong gamit mong gata? Alam mo yung Wii? Wii na, Wii na apps?
Ina-ups ano.
Pang Filipino yun, tapos maka-order ka lahat, mumurahin doon. Doon ako nag-order.
Dito ako bumibili.
Anong gata ang gamit mo?
Yung gata na organic na ano.
Ano? Ah, yung ano nakakan?
Aha.
Magkano mura kayong grocery?
Hi! Hi, vlog!
Ay, bla. <laughs>
Welcome to my Facebook. <laughs>
Yung ano ko, isip magbibiko din ako, kaya may ano ko, may, may gata na ako doon. Nabili ko nga doon sa Wii, yung ano.
Kaya nga na, ano yung ano ko?
Thailand yung brand niya. Thailand yung brand ng gata.
Thailand?
Mm-mm.
Yung sa, yung binibili.
Saan ka? Dito ka lang kukuha ng panggata?
Oo, oh, andun eh.
<laughs>
Andun sa kabila.
Sige na.
Do you want strawberry? Do you want strawberry?
Ingat, ingat.
Do you want strawberry?
Yes, love. Love, is it's broken?
No, it didn't break.
No, I think this is what you like, what you get.
I know, but you like the grape?
No, no. Oh, yeah, I know.
Or straw? No, you already got mine. I got, I got mint.
Yeah, I know. But last time that you always you, I think this is what you use.
Like mint.
I
The Concord grape? Yeah, but is that what you like? Because I got myself mint. What do you like?
you remember in the ref, love, that I, you always make me.
Yes, and you like that.
This is right. Oh, then they get it.
Yes, Concord grape. Okay, all right. Okay.
Oy, Dai! Kulay. Ito, oh, yung hina hinahalo ko sa biko.
Ano to?
Yan, yung mapabango.
Organic fennel seed. Ito?
Hmm.
Parang palay.
Hmm, papabango yan.
Ang pabango yan.
Mhm. Ito yung ginagawa.
Ang nilalagay ko pa.
Alam mo yung anis?
Ay, oo, no? Ang nilalagay ko sa vanilla.
Ayun, may vanilla ako.
Vanilla.
Gumagamit ako ng vanilla. At saka ito yung ano dayo, yung ginagamit ko gata.
Straws.
Four?
You need straws.
No, love. You don't need.
You don't have any.
I have.
No,
Oh, love! Oh, well.
Ito yung ginagamit ko gata, guys.
Ay, ano ginagamit mo?
Magbibiko ka?
Oo, magbibiko din ako.
Matagal na yung ano ko doon, yung stick rice ko.
Pero sa akin, ano na lang, mga one-fourth lang yung mais, ay yung ano ko, kanin. Ay, yung bigas. Tapos isang isang lata lang siguro kasya na, no?
Mm. Yes, oh, kasi na.
oh, you see this?
Yes, love, I don't have cooking oil.
Okay.
Eh, ito lang bibilhin ko kasi may vanilla pa ako eh.
Ano meron, birthday?
Wala lang, gusto lang kumain.
<laughs> Wala. Ah, oo, no.
Nung kaibigan ko.
Minsan kasi pag yung mga gisingin sa atin, parang gusto natin, di ba?
Oo. Eh, matagal na yung malaki.
Matagal na talaga, nabili ko lang din yun. Nabili ko lang din yun dito, sa Safeway.
Dito ba?
Bilindito.
Bumili ako doon sa ano, sa Vallejo. Yung ano sa akin, yung purple.
Kalayo.
Yung purple na, ah,
Ah, purple na.
Bilindito.
purple na bigas.
Bigas. May ano dito, di ba, yung brown? Uh, bigas na parang malagkit din.
Oo, oh, meron.
Parang masarap din yun.
Brown rice, ito yun.
Masarap din yun. Brown rice.
Hmm. Healthy, healthy tuloy yun.
I-try ko nga yun. That, that's true love.
Di ko alam kung,
Which ones? These?
Uh, I don't know.
di ko alam kung isa lang
I just get these.
I have a straw. Don't get it.
gamitin.
You don't have straws.
I have.
These are bendy.
<laughs>
<gasps> Oh.
O na, sige na.
Oo,
Sige na, ik- ikaw din, Dai. See you again.
Bye-bye.
<laughs> Just na, yes. Love, it's what is what.
Oh, wait a minute. Here's the other straws.
Yeah.
No, these are the same ones.
<laughs> Brown sugar. In ata. Love, this is what we need.
What? What?
On camping.
Well, not right now.
Not now I know what what I mean is this we need.
That's not the one you wanted. You wanted these.
Oh yeah.
These are the ones you wanted. These are the ones that are very thick and hardcore.
Yes.
Shook like those. Okay.
Did you I think I can get straw. I thought it's the same.
I got straws.
How much how much is that?
Those are three. These are one.
Okay, good. And then love uh, and then bread.
And then we need, well, hold on. I gotta get something for you. Hmm. Do you want to get hamburger? Or, no, we got, no, I got the, I got the pasta, remember?
Yes, yeah, for you.
I don't need it now. I got it.
No, you need a burger for your pasta.
No, that's, no. Pasta, spaghetti and meatballs.
Inside?
Yeah.
Are you sure?
Yeah, that's what this is.
Let me see.
Spaghetti and meatballs.
Spaghetti and meatballs. Okay, good, perfect. You just put like uh, uh garlic and onion that and then okay.
Okay, so now what? So now what? Yeah, that's fine again. Yeah. So now what?
Um, go to the garlic and uh, to the onion.
Oh.
One onion for you. Oh, love eggs.
Eggs, that's that way. Well, let's start here and go there.
Can we get bacon?
You want, yeah, get bacon. We don't need a cart.
Can I put this in our fridge? Because sometimes I forgot. I forgot.
Yeah. Do whatever you want with I got it.
Okay, that's it. Let's go to the onion.
Okay. How many onions? One white one?
Yes, just one white.
You want to get hot dogs or anything?
No. No, because we have a bread. We have, what is that? We have, what is that? Peanut butter.
Oh, yeah. We gotta get bread. I'm gonna get bologna though, because I got bologna sandwich. I don't want. Oh, no, I want, this is what I want. This is what I want. Liverwurst.
What is that?
Liverwurst. Nitrogen mash.
Mm.
Two, two match. Two match. White onion?
Yeah, just like, no, just get like this. I you like that?
Yeah, I like white onions.
Okay, white, but it's small one.
I get a small one. I get a small one if you want. Okay.
Okay, that's it, I think.
All right, now what?
That's, I have still garlic in house.
Garlic? You need garlic or no? So now where we?
Fruits.
You want fruits? You want fruits again?
Yeah, I don't have any fruits at home. Just pineapple, just small one.
Yeah, we didn't need
No, that's it. And then we can go to the egg.
bread. We need soap, eggs.
Ah,
Right? Right?
okay, Mister Snail.
See, they don't have this anymore.
Oh, they're oh they remove it. Do a small one?
No, that's it.
Okay,
Now what?
that's it. And then Dawn
Gone and bread, right?
bread. You you leave me.
Oh, I wanted iced tea too. Shit.
I'm gonna bring the ice.
No, we don't need iced tea right now.
Here's the Dawn.
We don't. Gone.
Dish soup.
I like it to match. Okay. Now what? Eggs and bread.
Eggs.
This one. Oh, shit.
Toothpaste? I yeah, I still have.
Yeah. Which toothbrush do you use? I use the purple one.
I like everything. I blue. Mine's blue.
Oh. Yeah, but you don't turn it on.
What? I don't I don't like. It's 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 tickle in my yeah.
That's weird. I like you
It's like that in my.
I think you brush your teeth and you turn it on.
You said you not hear me.
My toothbrush your teeth.
Uh, So when I so last night when I so last night two o'clock I hear me?
It's I was
No no no.
in the morning?
Yeah.
No, I didn't get it. The only thing I'm hearing is something else being loud.
Ten five. Why is so expensive in here? In we you know what? In we like this, it's just five dollar.
Yeah. Well, that's five dollars.
It's ten.
Five. Well, why don't you get those?
It's brown. I don't like brown.
Oh, well, you get those. Those are Oh, I don't care. Let's get, let's price. Why we gotta get bread, right?
Okay. See? That's it.
Put in seventy-five pounds in this. Oh, we don't need a cart though.
Yeah.
We don't need a cart.
No. It's ugly.
Ugly don't. Right here.
That's it. That's it. Let's go home. So yun mga Inday, naka-grocery na kami ni Uncle ninyo. So yung mga nabili namin. Kailangan kasi ako mga Inday, ang gusto ko, an, an, doon ka sa mag-grocery sa Wii. So doon na ako mag-grocery ng mga Filipino foods natin. Kasi magbili din ako ng bread. Ayan mga Inday. So pauwi na tayo mga Inday.